Isang paalala sa mga salon owners dyan, sa mga nagsisimula pa lang o mga baguhan pa lang sa ganitong negosyo, no? Wag na wag niyong gagamitin o gagastusin ang kita ng iyong negosyo. Wag niyong kukunin yan. Wag niyong kukuhanan ng pang-personal na pagkakita, pagkakagastusan, sorry. Kasi ang kita ng negosyo ng salon, eh para lang yan sa salon. Kung sasabihin mo, saan ka kukuha ng pangkain, panggastos mo sa araw-araw, ang gagawin mo dyan eh sumahod ka sa business mo. Maaring sasahod ka ng 10,000, pero dapat limit yon. Kung 10,000, 10,000 lang, hindi na pwedeng lalagpas pa doon. Kasi kung lalagpas doon at kukunin mo yung benta sa salon, nako, tagilid ka dyan. Kasi yan yung mahirap na parte. Kukunin mo dyan yung panggastos mo sa bahay, eh, ang mangyayari dyan, wala ka nang pambili ng medisina, pambayad sa renta, pambayad sa kuryente, at kung ano-ano pa. At yan yung mga isang dahilan na dapat nyong iwasan kasi karamihan yan yung dahilan na nagsara ang isang salon. So yan lang, good morning, paalala lang, wag na wag nyong gagastusin para sa personal ang kita ng salon. Bye!